I'll give you like ten niche na pwedeng pasukan sa V A world. Hey guys, it's me again, Irish, and welcome back to my channel. So this is the second part of the V A series na pinromise ko sa inyo guys. And for today's video ay pag-uusapan natin ang mga niche na pwede nating pasukan sa pagiging V A. So ano nga ba yung niche? By the way, ang niche is yung skills mo, yung specialization mo, or yung area of expertise nyo. So guys, hindi porket wala kang experience sa pag-V A is mahihirapan ka na or hindi ka na makakakuha ng work as a V A. Minsan, it's all in our mind. Parang iniisip lang natin yan or dinadahilan lang natin yan. Pero sabi nga nila guys, kung gusto may paraan, kung ayaw may dahilan. Kailangan mo lang is isipin mo yung mga ginagawa mo ngayon, yung previous job mo, or yung hobby mo. So, tanungin mo yung sarili mo ng mga bagay na yan. Kasi, makakatulong yan para ma-identify mo kung anong niche yung babagay sa'yo. Yung iba ginagawa nila kapag hindi nila alam kung anong niche yung nararapat or bagay sa kanila is pumapasok sila as a general virtual assistant, which is sobrang dami ng general virtual assistant kaya medyo mahirap na makapasok sa ganitong klase ng niche. And kapag general virtual assistant ka, minsan na, to be honest, na-abuso siya ng ibang mga clients. Lahat kasi ng task pwedeng ibigay sa'yo eh. Like, pwede ka niyang gawing admin at the same time, pwede kang mag-calls, pwede ka din mag-social media. Mas maganda din na may certain niche ka. Kasi yung mga client minsan is naghahanap talaga sila ng tao na expert sa isang bagay. When you have a certain niche, it's having one scope of expertise in which the more na nag-grow ka sa expertise mo, minsan the higher the pay din yung nag-get mo or nakukuha mo. So right now, I'll give you like ten niche na pwede mong pasukan sa V A world. So again, ten lang to guys. But there's a lot of niches in the V A world, to be honest. So you just have to think, again, anong ginagawa mo ngayon? Anong hobby mo? At anong previous job mo? So, the first one is admin support. So, admin support, bagay na bagay dito yung mga nagtrabaho na as admin assistant sa office. You're gonna help the client with scheduling, email management, and data entry. Yan yung mga common tasks sa admin support.
Next is social media management. So, pasok na pasok dito yung mga mahilig mag-social media, yung mahilig mag-scroll sa Facebook, sa TikTok, and sa Instagram. Usually, ang gagawin nyo dito is mag-handle kayo ng social media account client. Like, pwede mo siyang tulungan sa content creation, pwede mo siyang tulungan with engaging sa followers. Well, may iba nga dyan, may iba akong kakilala, taga-like lang and taga-comment ng post sa Facebook. So, alam ko, madaming may gusto nito. Next is customer service. So, pasok na pasok naman tayo mga taga-B P O industry dyan, lalo na yung mga, ah, galing sa customer service. Basta magaling ka sa customer service, magaling ka magsalita, magaling ka mangbola, pwede ka dito sa customer service. Either through phone call to, through email, or through chat. Next is graphic design. So, pasok na pasok naman dito yung mga mahilig mag-design or sa arts. Pwede mong tulungan si client sa paggawa ng logo, ng banner, or ng, ah, social media graphics. Next is e-commerce. So, sa e-commerce, feeling ko bagay na bagay dito yung may mga online shop or mahilig mag-online selling. So, tutulungan mo si customer dito sa pag-manage ng on- online shop niya. Minsan, Amazon, pwedeng Etsy, depende sa kung anong store meron si client. Pwede mong tulungan si client sa product listing, sa inventory, or customer inquiries as well. Next is real estate virtual assistant. So, real estate virtual assistant, if you have background on real estate, pwedeng pwede ka dito. Um, common task sa pagiging real estate virtual assistant is lead generation, pwede kang mag-market research, like pwede kang mag-cold calling. Next is bookkeeping and accounting. O, alam nyo na, yung mga, um, accountant dyan, pwede kayo dito. Ang gagawin nyo lang is magmamanage kayo ng financial records, invoicing, payroll, madalas to sa mga small businesses. Next is S E O and digital marketing. Ang ginagawa dito is nag-i-improve ng website visibility ni client, like nag-online marketing. Pwede din to sa mga mahilig sa social media. Next, next is medical V A. So, very popular ito or pwedeng-pwede ito sa mga medical professionals like nurses. Pwede kayo sa medical billing, coding, appointment setting ng mga patients, data entry para sa mga records ng patients. And the last one is legal V A. Ito yung medyo nagiging popular na ngayon. Pwede ito sa may mga legal background. So, ang isosupport nyo dito is yung mga law firms, attorneys, legal professionals. And common task dito is document preparation. Pwede kang tumulong sa client communication or tulungan si client sa case management as well.
So, sampu lang yan guys ha. Sobrang daming niche sa pagiging V A. Minsan nakala natin wala tayong alam sa pag-V A, but again, ang importante sa ganitong klase ng industry is yung skills mo. Um, you just need to be honest minsan kung ano bang background mo, kung anong kaya mong gawin, kung anong hobbies mo, and may konti ka lang mga dapat aralin. Minsan may mga training din naman na makakatulong sa inyo, lalo na if you're starting, I suggest that kung nahihirapan kayong kumuha ng direct client, is mag-start muna kayo sa mga agency. Kasi usually sa agency is may mga training silang binibigay. Alright! So guys, sa tingin nyo kayo, kung mag-a-apply kayo as a V A or mag- mag-start kayo ngayon as a V A, anong klaseng niche sa tingin nyo ang babagay sa inyo? Comment nyo yan sa comment section. If you have any questions or suggestions, ilagay nyo na yan sa comment section para matry natin siyang madiscuss sa mga susunod nating videos. And if you are new to my channel, just don't forget to hit the like and subscribe button para updated kayo sa ating mga bagong videos. So see you on our next vlog. Again, this is Irish. Bye!